Sa biglang, mula sa kabilang panig ay umalingawngaw ang sunod-sunod na ingay. Lahat ng tao ay kusang napalingon at agad na nanlaki ang mga mata. Anak ng ano yon? Sa gitna ng bakuran, isang maliit na figura ang nakatingala at umiinom ng alak na parang tubig. Ito ay isang kakaibang nilalang na nakasuot ng maikling dilaw na bestida, maputi ang balat na parang nyebe, maliit ang katawan na tila isang mahinang loli. Ngunit ang problema, sa kanyang ulo ay tumubo ang isang puting ulo ng daga. Isang napakasakit sa mata na kombinasyon. At ang daga na iyon ay yakap-yakap ang isang malaking bote ng alak, ibinubuhos ito diretso sa bibig at umiinom na parang katapusan na ng mundo at wala nang matitirang alak. Hindi kalayuan, si Ye Junlin ay nakasimangot at napapangiti ng may paghihirap. Ipinadala niya ang kanyang boses sa kanyang disipulo, si Hong Tiantian, "Tingnan mo nga ang daga mo, Tiantian." Agad na sumagot si Hong Tiantian nang walang anumang emosyon sa boses, "Opo, guro." Pagkatapos ay inagaw niya ang bote ng alak sa kamay ni Baek Xiaoxi. Sa mukha ni Baek Xiaoxi ay walang anumang bakas ng emosyon, ngunit sa kanyang puso ay sumisigaw siya, "Anak ng, ang daga na ito ay napakaabala." Ngunit sa piging, ang hindi nawawala ay ang alak. Sa loob lamang ng ilang sandali, nakahanap si Baek Xiaoxi ng ilang iba pang bote. Sa pagkakataong ito, si Ye Junlin mismo ang kinailangan ng kumilos. Kung maghihintay pa siya, masisira na ang kanyang reputasyon. Sa sandaling iyon, isang lalaking nasa edad na may malapad na sombrero ang lumitaw. Sa unang tingin, siya ay mukhang ordinaryo, ngunit ang mga mata niya ay hindi ordinaryo. Ang kanyang mga mata ay mapupula, puno ng mga ugat, at ang kanyang aura ay mabigat. Nakatitig siya kay Xu Tianyi na parang isa itong litsong baboy na handa ng ihain. Si Xu Tianyi, matapos masampal, ay nagalit ng sobra. Nagpasya siyang bumalik sa palasyo upang maglabas ng sama ng loob. Ako ang batang Panginoon ng pamilya Xui. Ang aking ninuno ay isang immortal na walang bisa. Paano ako mapapahiya ng ganito? Habang mas iniisip niya ito, mas nagagalit siya. Nadama niya na kailangan niyang maglabas ng sama ng loob. Sa sandaling iyon, nakaramdam si Hong Tiantian ng kakaiba. Sinulyapan niya ang pinanggalingan ng piging at nakita ang isang anino na may malapad na sombrero na tahimik na sumusunod kay Xui Tianyi. Sandaling nag-isip si Hong Tiantian, pagkatapos ay ngumisi ng may interes. Oh, mukhang may magandang palabas na malapit ng maganap. Sa kabilang banda, matapos uminom si Xui Tianyi ng alak, nadama niya na ang kanyang galit ay hindi pa rin napapawi.
Dahil walang mapaglalagyan ng kanyang galit, kinawayan niya ang ilang tagasunod at sinabi sa isang malabong boses, ngunit hindi pa rin maitago ang kanyang inis, hihintayin niyo. Balang araw, luluhod ang lahat sa aking paanan at magmamakaawa ng kapatawaran. Hanapan niyo ako ng ilang babae, ngayon na. Ang mga taong nakapaligid sa kanya ay nangasim ang mga mukha. Alam na alam nila ang pabago-bagong pag-ugali ng kanilang batang Panginoon. Sa tuwing siya ay nagagalit ng ganito, kadalasan ay may isang taong nagiging biktima at pinahihirapan hanggang sa puntong halos mamatay. Sa biglang, isang malamig na aura ang dumaloy, na parang biglang binuksan ang aircon sa labing-anim na degrees, dumiretso sa batok ni Xu Tianyi. Isang matalim na talim ang sumilay, na may malamig na ilaw, at tumutok diretso sa kanyang ulo. Si Xu Yicheng at Xu Er ay natigilan sa lugar. Ngunit sa sandaling tila malapit na itong mangyari, isang berdeng liwanag ang sumabog mula sa katawan ni Xu Tianyi, na epektibong hinarang ang atake. Hindi lamang iyon, ngunit nagkaroon din ng isang marahas na puwersa na binalik ang umaatake. Ang taong iyon ay dumura ng isang bibig ng sariwang dugo, ang kanyang katawan ay umuurong ng ilang hakbang. Sa kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla at pagkadismaya. Buwisit! Ako ay naatake pabalik. Hindi ko inaasahan na ang taong ito ay may isang proteksyon na kayamanan sa kanyang katawan. Paano ito na-activate sa tamang oras? Karaniwan, ang isang early stage convergence realm tulad ko ay madaling papatayin ang isang transformation god realm, ngunit paano ako nasaktan ng husto? Si Xu Tianyi, na sa mga nakaraang minuto ay umiinom ng alak, ay ganap na nagising. Mabilis siyang lumingon at tinitigan ang umaatake, sumisigaw, "Sino ka? Paano mo ako tinangkang atakihin sa teritoryo ng pamilya Xui? Gusto mo bang mamatay?" Sa sandaling iyon, isang grupo ng mga gwardiya ng pamilya Xui ang agad na sumugod. Si Xu Tianyi ay muling nagtiwala sa kanyang sarili at mumisi ng malamig, sinasabi, "Buwisit. Sa mismong teritoryo ng pamilya Xui ay may isang taong naglakas loob na atakihin ako. Mayroon ka bang lakas ng loob? Akala mo ba mahaba ang buhay mo?" Ngunit bago pa man siya makapagsalita, isang malamig na pakiramdam ang dumaloy sa kanyang gulugod at ang kanyang balahibo ay tumayo. Ang lalaking nasa edad na may malapad na sombrero ay biglang naglabas ng isang kakilakilabot na aura, puno ng galit at desperasyon. Hangga't mapapatay ko siya, kahit na ako ay maging alikabok, ayos lang. Agad na inactivate ng lalaking nasa edad na ang isang kakaibang lihim na pamamaraan. Ang kanyang buong katawan ay naglabas ng dugo na parang apoy. Ang mahabang tabak sa kanyang kamay ay itinaas, na may napakalaking aura, at hiniwa si Xu Tianyi.
Nadama ni Xu Tianyi na ang kanyang anit ay nangangalaiti. Agad niyang hinigpitan ang kanyang natitiklop na pamaypay, naghahanda na humarang. Buwisit, patay na. Pagkatapos, isang berdeng liwanag ang sumabog. Ang kakilakilabot na kapangyarihan ay kumalat sa lahat ng direksyon, ngunit ang itim na tabak ng kalaban ay walang senyales ng pagbagal, direktang dinurog ang berdeng liwanag na parang pagyurak sa isang langgam. Si Xu Tianyi ay nataranta at agad na itinapon ang lahat ng kanyang proteksyon na kayamanan, talisman, at kahit na ang mga pamana ng pamilya, umaasang pahabain ang oras upang humingi ng tulong. Ngunit walang saysay. Ang tabak, na parang buto sa balat, ay patuloy na sumugod. Sa kritikal na sandali, walang ibang pagpipilian si Xu Tianyi kundi tumakbo para sa kanyang buhay. Gumamit siya ng Celestial Travel Steps, at ang kanyang katawan ay umilaw sa isang liwanag at tumakbo sa napakabilis na bilis, na tila nakatakas na sa espada. Ngunit isang braso ang lumipad sa ere, na may bakas ng mahabang dugo, at pagkatapos ay nahulog sa lawa. Si Xu Tianyi ay sumigaw at niyakap ang kanyang putol na braso, nasasaktan hanggang sa muntik na siyang mahimatay. Ah! Ah! Hindi niya alintana ang sakit, hindi niya alintana ang kanyang imahe. Nagmadali siyang tumakbo para sa kanyang buhay. Tulungan niyo ako. Umungol ang lalaking nasa edad na, ang kanyang mga mata ay pula na parang isang hayop, at itinaas ang tabak upang patuloy na habulin siya. Hindi ka makakatakas. Nagsimula ang isang pagpatay. Ang lalaking nasa edad na ay malinaw na nasugatan na, ngunit dahil sa paggamit ng lihim na pamamaraan, ang kanyang lakas ay napakalaki pa rin. Siya ay parang isang hayop na naging trap. Hindi na niya iniisip ang buhay at kamatayan, gusto lang niyang hiwain si Xu Tianyi. Pigilan niyo siya. Huwag niyo siyang hayaang lumapit sa batang Panginoon. Ang taong ito ay hindi tao. Ang lalaking nasa edad na may malapad na sombrero ay malubhang nasugatan. Ang kanyang dugo ay dumaloy na parang ilog, at maging ang kanyang puting buto ay nakalantad, na mukhang kakilakilabot. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagnining pa rin sa kabaliwan. Kung may lakas ka ng loob, huminto ka. Ngayon, papatayin kita. Pagkatapos niyang sabihin yon, ang kanyang aura ay sumabog. Ang mukha ni Xu Tianyi ay maputla na parang naubusan ng dugo. Nanginginig siyang umurong ng ilang hakbang, ang kanyang mga labi ay nanginig, at ang kanyang boses ay namamaos dahil sa takot. Mahusay na bayani, ano ba talaga ang iyong pagkakakilanlan? Hindi kita inaway. Bakit mo ako hinahabol? Ngumisi ang lalaking nasa edad na, ang kanyang mga mata ay puno ng galit.
Hindi mo alam kung ano ang ginawa mo. Akala mo ba walang mangyayari sa'yo? Dahil sa ingay, ang buong lugar ay nagulat. Ano ang nangyayari doon? May nag-aaway ba? Ang lugar na ito ay teritoryo ng pamilya Xui. Paano may naglakas loob na magdulot ng gulo dito? Narinig mo ba? May isang assassin na nagtatangkang patayin si Young Master Xu. Talaga? Kinuskos ni Ye Junlin ang kanyang baba. Ang kanyang mga mata ay nagningning na parang nahuli siya ng isang magandang pagkakataon. Sinulyapan niya si Hong Tiantian at nakita na ang ekspresyon ng kanyang disipulo ay medyo masama. Pagkatapos ay ngumiti siya ng may implikasyon. Tiantian, ano ang natuklasan mo? Tumigil si Hong Tiantian, pagkatapos ay sumagot sa isang kalmadong boses, "Guro, ang disipulo na ito ay humuhula lang." Tumawa si Ye Junlin, ngunit hindi na siya nagsalita pa. Pagkatapos, kumaway siya ng kanyang kamay. Kung tutuusin, ito ay piging ng ibang tao. Sa simula pa lang, ito ay isang okasyon lamang upang kumain, uminom, at magmayabang. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ng isang kapanapanabik na eksena. Kung gayon, walang dahilan para hindi natin ito panoorin. Dalhin mo ang iyong daga at magsaya. Hinawakan ni Hong Tiantian si Bai Xiaoxi at hinila siya. Si Bai Xiaoxi ay nagsalita ng walang kabuluhan, ang kanyang pisngi ay pula dahil sa pagkalasing. Gusto pa ni Daga uminom. Sa pagkakataong ito, kumilos na ang matandang ninuno ng pamilya Xui. Ang kanyang mga mata ay malamig at sa isang iglap, naglabas siya ng isang matalas na liwanag. Kumaway siya ng kanyang kamay, at isang hindi nakikitang puwersa ang agad na bumalot sa buong espasyo, pinipigilan ang lalaking nasa edad na may malapad na sombrero. Ang kanyang mukha ay naging maputla, at siya ay nanginig na parang isang puno ng saging sa bagyo. Nagpupumiglas siya ng baliw, ngunit nagawa lamang niyang panoorin ang kanyang sarili na hinihila ng isang malaking puwersa at bumagsak sa lupa. Nagngangalit siya ng mga ngipin at tinitigan ang matandang ninuno ng pamilya Xui, ang kanyang boses ay puno ng galit. Immortal na walang bisa. Sa kabilang banda, si Xu Tianyi ay nabigla pa rin. Sa sandaling ito, bumalik na siya sa kanyang katinuan. Tianyi, ayos ka lang ba? Ninuno, maraming salamat sa iyong tulong. Isang panghabang buhay kong pasasalamatan ang iyong kabaitan. Ito lang ang aking braso. Ang ekspresyon ng matandang ninuno ng pamilya Xui ay naging madilim, ngunit agad siyang kumalma. Ayos lang. Ang mahalaga ay buhay ka. Para sa iyong braso, may paraan upang itong ikabit.
Pagkatapos, tiningnan ng matandang ninuno ng pamilya Xui ang lalaking nasa edad na may malapad na sombrero na naghihingalo sa lupa at sinabi, "Sino ang nagpadala sa iyo? Paano ka naglakas loob na guluhin ang aking piging? Hindi mo ba ako iginagalang?" Ngumisi ang lalaking may malapad na sombrero, ang kanyang mga mata ay puno ng galit. Pakinggan mo ng mabuti. Ang iyong lolo ay hindi nagpapalit ng kanyang pangalan. Ako si Li Wuji. Ang taong iyon ay gumawa ng napakaraming masasamang bagay na hindi kayang tiisin ng langit at lupa. Nakalulungkot, pinigilan mo ako, kung hindi ay ipapadala ko na siya sa kanyang mga ninuno. Ang karamihan ng tao ay agad na sumigaw ng malakas na parang may lumitaw na isang idolo. Siya si Demon Blade Li Wuji. Ang pangalan na iyon ay hindi pangkaraniwan. Siya ay sikat sa buong Eastern Region. Ang kanyang reputasyon ay lumaganap sa maraming Dao Province. Sinasabi ng mga tao na ang kanyang tabak ay napakabilis na bago pa man mahulog ang ulo, patay na ang utak. Hindi lamang iyon, ngunit siya ay isang taong gustong kumilos ng hindi nag-isip. Dalubhasa siya sa pagpatay ng mga tao dahil lamang sa kanyang galit. Kung may isang taong nagpapahirap sa kanya, gagamit siya ng tabak. Minsan, naglakbay siya sa Cloud Province upang maghanap ng mga eksperto upang makipagpalitan at pagbutihin ang kanyang kasanayan sa pagpatay. Iyon ang dahilan kung bakit mayroon siyang titulo na Demon Blade. Ang pinuno ng pamilya Xui ay nanginginig sa galit at sinigawan si Li Wuji, nakakahiya. Sino ang nagpadala ng imbitasyon sa isang mamamatay tao? Ngumisi ng malamig si Li Wuji at sinabi, huwag kang sumigaw, pinuno ng pamilya Xui. Inagaw ko yon. Si Xui Tianyi ay namula sa galit at sinabi, narinig ko na ang iyong pangalan, ngunit hindi pa kita nakikita. Walang sama ng loob sa pagitan natin. Bakit mo ako hinahabol na parang may utang ako sa'yo? Nang marinig ni Li Wuji yon, ang kanyang mukha ay lalong nasira. Nagngangalit siya ng mga ngipin sa galit at sumigaw, hindi magkaroon ng sama ng loob. Pinatay mo ang aking kapatid na babae. Tumigil si Xu Tianyi. Ang iyong kapatid na babae. Huminga ng malalim si Li Wuji. Sa kanyang mga mata ay may kapaitan at galit. Ang aking kapatid na babae, si Li Xiaofei. Mula pagkabata, kami ay magkasama at pumasok sa landas ng paglilinang. Palagi ko siyang pinoprotektahan at sinasamahan sa buong Eastern Region. Sinamahan ko siya sa maraming paghihirap.
Pagkatapos niyang sirain ang Golden Core Realm, gusto niyang pumunta sa Spirit Province dahil sinabi niya na yon ang lugar na may pinakamagandang dagat ng bulaklak na narinig niya. Ngunit abala ako sa pagsasanay ng tabak at hindi ko siya sinamahan. Makalipas ang ilang buwan, nasira ang kanyang Jade Transmission Slip. Alam ko na may nangyaring masama. Habang sinasabi niya yon, ang kanyang boses ay naging mas malamig. Tumakbo ako ng baliw sa Spirit Province at hinanap siya sa buong lugar. Ginastos ko ang lahat ng aking kayamanan upang magtanong at sa wakas natuklasan ko na nagkaroon siya ng pagtatalo sa iyo sa Drunken Immortal Pavilion sa Aning City. Pagkatapos, siya ay dinakip ng iyong mga gwardiya. Simula noon, wala nang nakakita sa kanya. Alam ng lahat sa Aning City na si Young Master Xu Tianyi ay isang mahilig sa babae. Mayroon ding mga alingawngaw na nagsasanay ka ng masasamang pamamaraan ng pag-aalaga ng yin at pagpapayaman ng yang. Hindi mabilang na babaeng cultivator ang pinahirapan mo hanggang mamatay. Paano ang kapatid ko? Hindi ko maisip kung paano mo tratuhin ang aking kapatid bago siya namatay. Ikaw ang dahilan nito, Xu Tianyi. Kailangan kong maghiganti. Nagsanay ako ng baliw at naghanap ng mga paraan upang mapabuti ang aking lakas. Sa wakas, sumira ako sa Convergence Realm, ngunit alam ko na hindi pa rin yon sapat upang patayin ka. Palagi kang may malalakas na gwardiya na sumusunod sa iyo. Gusto kitang patayin sa daan, ngunit halos imposible yon. Kaya matyaga akong naghintay, at ngayon, ang piging na inorganisa ng pamilya Xue ang pinakamagandang pagkakataon upang kumilos. Pinili kong kumilos sa iyong teritoryo dahil alam kong ikaw ang magiging pinakakampante sa iyong sariling tahanan. Akala ko ngayon ay maaari na kitang patayin, ngunit ang buhay mong hayop ay masyadong matigas. Dapat sana ay napatay na kita. Dapat sana ay nagtagumpay na ako. Habang sinasabi niya yon, ang kanyang mukha ay nasira dahil sa galit at sumigaw sa panghihinayang at kawalan ng kakayahan. Pagkatapos ng ilang segundo, ngumisi si Xu Tianyi. Umiling siya na parang may naalala siyang isang malayong alaala. Oh, ganoon pala. Naalala ko na. Ang maliit na mainit na sili na yon ay ang iyong kapatid na babae. Malalim ko pa rin siyang naaalala. Siya ay napakaganda, ngunit mayroon siyang ugali na parang bomba. Kung sasabihin ko ang isang bagay, sisigaw siya at makikipagtalo. Pero alam mo, ang babaeng iyon ay mas kawili-wiling paamuin. Nang araw na iyon, nakita ko siya sa Drunken Immortal Pavilion at naghanda akong makipagkaibigan sa kanya, ngunit ipinakita niya ang isang ugali na para bang may utang akong sampung libong spirit stone sa kanya.
Pagkatapos, sinabi ko sa aking mga tauhan na itali siya sa aking kama. Sumigaw siya ng malakas at tinawag niya akong hayop, halimaw, at kung ano pa. Ngunit pagkatapos, ang mukha ni Li Wuji ay napasama. Sumigaw siya, "Tama na. Manahimik ka." Ngunit mas lalo siyang nakakaramdam ng sakit, mas nagiging kawili-wili para kay Xui Tianyi. Tatlong araw at tatlong gabi, at sa wakas ay napilitan ko siyang magmakaawa. Ang kanyang boses ay napakakapansin-pansin.